Oleng, naka-Ohlins na siya.
Naka-Ohlins!
Olins.
Ha?
Ito, dito ka na lang. Kasi okay man.
Okay man oh. Okay din ang tayo, men.
Ano ba plan mo? Ah, uh, bangkingan ba or
Bangkingan, siyempre.
bangkingan?
What's up, guys? Yun, dumating na rin yung order natin na Race Power. Yan oh. Ganda guys, oh. Race Power lang sa kalam. Yun. Ito na guys, uh, in-unbox na natin kasi excited lang. Yun, chinek natin yung produkto kung maganda at saka yung warranty card. Yan yung importante, babarilin nyo kung nagdadalawang isip kayo niyan. So makikita nyo sa ano online uh, platform nila kung legit yung nabili nyong Race Power. Yan o guys, oh. Premium yan guys. Ito yung pin, ito yung nire-review ng mga YouTuber, content creator sa Facebook, pati sa YouTube na maganda yung performance. Kaya subukan natin. Tsaka budget meal. So hindi pa natin alam kung paano ito maglalaro sa ano sa kalsada kung ikakabit na natin. Pero try natin kung totoo ba ang sinasabi ng mga content creator. Pero sa first impression ko, nung chinek ko itong ano, itong uh, produkto, itong Race Power, okay naman, legit naman guys. So yun guys, oh, ganda. So yun, color Ohlins. Yun. Yun. Ganda yan guys. Tapos ipapa-install natin. Tara! Yun, sisimulan na natin. Simulan na natin ang pagpalit ng shock. Ayan na. Ayan na.
Naka-neutral. Ya, basi.
Ayan na guys, oh. Dito kay Insan Works.
Insan Works.
Insan Works.
Pili. Dapat dito rin ka.
Yan.
Lagi sa po.
Ganda.
Tangkis.
Natin to.
Oy, lawo. Oleng, naka-Ohlins na siya.
Naka-Ohlins.
Ohlins.
Ha.
Wag wag na ipakita.
<laughs> Huwag mo na ipakita ang kwan. Pero Race Power yan. Tingnan natin ang performance ng Race Power.
Ohlins
Di, uli. Kwan lang yun, men. Race Power lang yan, men.
Yung isa.
Proud ako, men.
Nasa kwan na talaga.
Oh, yung kahit saan yan, pwede naman. Pero ang dito, yung harap dito ang warning. Oh. You know, dinala na natin sa shop sa mga tropa natin sa H H M Motorcycle and Accessories. Yun. Agad naman nilang kinabit yung rear shock natin. Basta mga tropa dyan at automatic yan. Kinakabit nila kaagad. Yun. So, pinakabit natin yung ating Ohlins S T Race Power na color Ohlins. Yun. Tsaka Pinatingin ko din sa kanila doon sa mga tropa natin kasama na si Pards, yung, yung tumulong sa atin sa pagtimpla o pagtono. Tumulong sa atin sa pagtono ng race power. So yun, ang shock natin na mababagay sa ating weight, at the same time yung, uh, yung ano niya, rebound. Yun yung importante, yung compression and rebound. Dapat uh, matono ng mabuti, pero sa sweet spot lang yung kinuha natin, yung parang komportable na pwedeng, pwedeng ilaro-laro sa kalsada. So yun, tinulungan tayo ni Pards yan. Kumakain muna ng saging. So tapik-tapik lang, tanong-tanong kung anong gusto kong uh, anong gusto kong tono na mangyayari. So yun, tinutulungan tayo ni Pards. Tsaka yung ibang mga kasama natin, si Master Rods at yun, si Insan Works. Of course, si Insan Works dyan ang pinaka-power. No, sila yung nagkabit dyan. So yun, uh, pinag-uusapan namin paano ba ito, paano ang diskarte.
Ito, dito ka na lang. Kasi okay man.
Okay man oh. Okay din ang tayo men.
Ano ba plan mo? Ah, bangkingan ba or
Bangkingan siyempre.
bangkingan? Huwag mo palambutin.
Pang endurance.
Oo, palambutin.
Pagpalambutin oh.
Patigasin mo ito. Pagbalik niya ba?
Kasi kapag nasa curve ka na, yung gulong, ganyan-ganyan lang yan.
Kasi, oo.
Oo.
Kung sobrang lambot yan siya, parang maglukso na yung gulong sa di na
Chop-chop ang, chop-chop lang. Chop-chop ang labas.
As per advice ng mga masters, yon, ginalaw na natin yung rebound at saka yung compression. So hindi na natin ginalaw yung preload kasi sabi ni Pards, okay na yon. So yun, ito yung mga tropa natin sa S H M Motorcycle and Accessories. Yun, ito sila, yung mga masters natin dyan. Ang dami nilang mga ano, gawa dyan na nagpapagawa sa kanila dito sa Cotabato City. Kung gusto nyo magpagawa sa Cotabato City ng inyong motor, punta lang kayo sa S H M sa may college Bandayan. So yun, dami silang mga kliyente dito guys. Tsaka automatic, uh, i-accommodate nila kaagad yung mga concerns nyo. Kaya yun, ito yung pinaka-master nila guys, oh, si Insan Works. Yan. Yan sila. Yung may, yan yung mga makukulit dyan. So yun. Yan. Shoutout sa inyo guys. Salamat, salamat. Yun, kapag pupunta ako dyan guys, automatic. Yan sila ang mag, ano, mag-accommodate sa iyo, sa inyo. Lalo na ito si Master Rods.
Andiyan na siya guys.
Ano man, men?
At sinubukan na nga natin na i-test drive yung bagong rear suspension natin na Race Power. So meron lang tayong uh, i-adjust sa likod, sa rebound, pati sa compression niya, medyo matigas pa. Ito yung unang attempt namin ng pag uh, timpla. So hinanap pa namin ni Pards ano yung sweet spot niya talaga. So yun, sinubukan ni Pards yung combination na four seven, uh, ang, ang hard niya is four yung compression, seven yung rebound.
So yun, sinubukan na nat namin. Tsaka nagpaupo kami ng mas mabigat pa sa akin. Ayan o, shout out sa iyo, Master Joe. So yan, yan yung tumulong din na para makita natin yung preload niya. Tsaka pero tingin ko medyo mabigat. Pero maganda din, okay din yan kasi kapag meron, meron, meron akong angkas, so makikita kagad yung ano, yung preload ng shock. So okay naman ang race power, gumagana talaga yung ano niya, yung mga adjust, adjustments niya, yung compression, pati rebound, gumagana. So ang gamit ko pala ng spring dyan guys, yung soft spring, yung hard spring later ko na siguro gagamitin kung uh, natono ko na ng mabuti. Hanapin ko muna yung, yung magandang play nito sa kalsada. So yun, sinisimulan na ni Parts na subukan yung combination na four seven, four yung compression, seven yung rebound. So yung hard ng uh, compression niya is four, tapos seven naman yung hard ng rebound.
Boy X Works. Hindi sa X Works na siya, ano mabigat na kasi.
Sa bigat, nakakuha kasi sa bigat mo yan. Men, eleven minutes na men. Sige, sige. Okay, bye-bye. four seven. Okay guys, balik na naman tayo dito. Sige. Okay guys, Insan works.
Yeah, parts.
Oh, sir. Preloading on. Ayan. Okay, balik tayo kay Marco. Yaman si Marco, oh. Boss Amo.
Boss Amo, balik natin. Dua tantong ke.
So yun, yun yung mga tropa natin. Maraming maraming salamat sa inyo. Yung mga tropa natin dyan sa S H M Motorcycle and Accessories yun. Maraming maraming salamat sa inyo sa pagtulong. Satisfied naman ako guys. Hindi ko na nabidyoan yung pagbalik. Satisfied naman ako sa timpla ng four seven yun. Pero hindi pa yan yung gusto kong mangyari. Uh, baka later on, i-adjust ko na lang ito ng kung ano yung, yung tamang tono na i-combination natin doon sa rear shock natin. Pero uh, for now, satisfied ako kasi uh, alam ko nagpi-play ng mabuti yung race power natin na binili. So yun, maraming maraming salamat sa inyo, sa lahat. Uh, maraming maraming salamat din sa panonood. Brr, brr, hanggang sa muli. Bye-bye.